Magandang araw mga katulong! Ito na naman yung katulong nyo at your service, Jazz. <laughs> So kahapon, di ba na last natin na pagguhitan kahapon? So napagsimulan ko na kahapon i-roll up at saka i-cut yung iba. So ito na lang yung natira. So mga ilang pages na lang yung hindi natapos na i-cut ng katulong nyo at saka i-roll up. So ngayong umaga is gagawin po natin to para mamaya ready na po yung lahat. So, maghanda na lang po kayo dyan para sa ating junos-junutan, sa ating pangmerienda blessing sa hapon. So, one o'clock po tayo mag-start mamaya. So, mag-start po ako ng live, mga one o'clock. So, magsihanda lang po kayo dyan. Kasi nga, mga one o'clock mag-start ako. Pero of course, mag-start yung ating junos-junutan. So, around ano, one fifteen. Kasi nag, ano po talaga ako ng fifteen minutes para sa iba na medyo mahuli sa <laughs> pagpasok sa live natin. So, ngayon is, uh, tapusin muna natin to. Konti lang naman to, so mabilis lang naman. Hindi naman to aabot ng kalahating oras. So, mga, ano, mga twenty ba twenty? <laughs> Depende. Kasi sometimes, mayroon na kapag gumagawa ako nito is nanonood ako ng drama, kaya medyo matagal matapos <laughs> yung ating pagka-cut at saka pag-roll up natin. Pero kung dire-diretso is mabilis lang ito matapos. Kunti lang naman, mga ilang pages lang naman to. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Kasi kahapon kasi yung kalahati natapos ko na eh. Kasi may time off pa ako kahapon. So kaya, ano, nag, ano muna ako dyan. <laughs> Ginawa ko muna. So ngayon is yung mga tatapusin na lang natin. So mga katulong, mag-ready na po kayo dyan mamaya ha. Mag, mga one o'clock po is magla-live po tayo. Kasi mga ganitong oras kasi usually kung hindi ako nagluluto, talagang nakaupo lang yung katulong yung nanonood ng drama. <laughs> So dahil nga tapos naman yung lahat, kaya ito, maganda na, maganda na tayo. Mag pangkat na tayo dito. So hanggang dito na lang muna ako mga katulong ha. So see you na lang mamaya. So maraming maraming salamat muli ha sa lahat ng mga sumusuporta dyan sa akin. So hanggang dito na lang muna. Maraming salamat. Babush!